Hi guys! Good morning! So, by the way, I'm Margie's Vlogs Diary. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channels, ay pwede kayo mag-subscribe kung gusto nyo lang. <laughs> Walang sapilitan to guys ha. So ngayon guys ay nandito ako sa bahay ng amo ko kasi yung amo ko natural, alangan naman saan ako pupunta syempre. <laughs> Then guys, ito ang mga ginagawa ko habang nasa bakasyon yung amo ko. Kami lang dalawa ng alaga ko ditong lalaki. May work kasi siya din. So, dito ko iniiwan ng amo ko habang hindi pa din siya susunod sa bakasyon. Magbabakasyon nito yung alaga kong lalaki pero hindi pa sa ngayon. So sabi ni madam, dito ako muna sa bahay Margie. Tsaka ka na pupunta dun sa Rauda pag si Walid is hindi ka na kailangan niya dito. Kasi ako ang tagalaba, tagaluto sa kanya, tapos bantay na rin sa bahay habang nasa work siya. So, ayan. Ang ginawa ko dyan is hindi pa naman ako nag-almusal. So, ayan. Sinigregate ko muna yung mga labahin ko. Ayan, ginawa ko is yung mga uniform niya ni Walid ko eh. Tinanggalan ko yung mga ano niya, yung mga patch niya sa uniform niya. Then, <clears throat> chinecheck ko din yung mga bulsa kung meron mang mga papel kasi mahirap na mag-washing tapos hindi mo chinecheck yung mga bulsa na may mga papel pala, mga tissue. Ay, Diyos ko, lalo na pag itim, nako, magkakalat siya dun sa washing. Diyos ko, ang hirap. Lalo na pag matuyo, nako, ang hirap na tanggalin. Tsaka, andyan yung parot, nilagay ko kasi ano, medyo maganda kasi yung klima dyan banda eh, mainit-init eh. Bawal kasi sa parot yung na tatamaan siya ng aircon. Kaya, ayan, may sakit kasi siya. Kaya yun, na-adjust ko siya sa lugar kung saan siya komportable, yung hindi siya nanginginig. So, ayan guys, naglalaban ako, nilalabhan ko na yung uniform ng alaga ko. Habang hindi pa ako nag-almusal dyan. Pero yung naka-ready na yung ano ko, kape ko dun sa gilid, no? Sa may heater. So, maya-maya niya, pagkatapos kong isa lang yung aking labahin, ay ako ay magkakape. Hugasan ko muna yung kamay ko kasi kakain ako ng toast or sliced bread. Meron na dito, naka-ready. So, ito talaga ang buhay ko dito guys sa abroad. Swerte-swertehan na talaga na makaswerte ka ng amo na mabait, at pamilya ang turing sa'yo, at hindi ka na iba, hindi iba ang turing sa'yo, hindi yung hayop ang turing sa'yo kasi paswertehan lang talaga pagdating sa abroad. So ayan, upo muna ako dito habang kumakain para ano medyo ma-relax yung tiyan natin sa kakain, hindi yung nakatayo tayo, di ba? O, di ba sarap ng feelings yung mga ganito? Ang sarap pag walang amo guys. <laughs> Ang sarap-sarap. Ang feelings na walang nagbabantay siya. Kung sa bagay, hindi yung mga amo ko, hindi naman sila na ano yung type ng amo na binabantayan ka sa mga kilos mo, sa trabaho mo. Hindi sila ganun. Mabait yung amo ko. Kasi yung amo ko kasi babae, hindi siya taga rito. Taga ibang bansa din siya. Ang lalaki lang is taga rito. So, ayun, every year, nagbabakasyon talaga sila doon sa lugar ng amo kong babae. Pagkasama yan sila ng amo kong lalaki. Basta tapos na ang pasukan ng alaga kong babae, yan, magbabakasyon yan sila.
Basta ano, tapos na din yung mga Ramadan, yung mga ganyan, ganito, ganyan, mga occasion dito sa ano, abroad, ay, sorry, dito sa lugar na sa Kuwait. So, pupunta sila ng bakasyon, kaya ganun. Yung amo ko naman, hindi naman sila as in talaga mayaman, pero may ano, may kaya lang sila. May kaya, tapos ano, pensyonado na din yung amo kong lalaki. Then, afford lang nila, yung ganun. Hindi ko masasabing sobrang yaman talaga nila kasi nagre-renta lang naman sila. Pero may ginagawa silang bahay, pero hindi pa tapos yun. Pero yun lang. So yun guys, nag-upo-upo muna ako, ganyan, nagkape-kape, nagmuni-muni muna ako habang hinihintay ko yung mga labahin ko na matapos dyan. Kasi nag-isip ako kung anong lulutuin ko ngayon para sa lunch ng alaga kong lalaki. Kasi panggabi yung duty ng alaga kong lalaki this time eh. Ay hindi, sorry. Bukas pala yung duty niya umaga. Sa 9 to 9 kasi yan sila. So ngayon, yan, tinuturo ko si Tony.
Dito ko nilagay ni Parang lagi sa ano, sa malaking bintana. Kasi pag doon kasi siya, yung pwesto niya talaga is ano, malamig. Natatamaan siya ng aircon. Meron din naman aircon dito eh, pero pag ano siya doon. So parang ano, naghati yung malamig tsaka ano, mainit. Pero alam ko, sabi, alam ko hindi siya maganda na buksan ng matagal yung bintana kasi yung aircon, kasi sira, ang sabi ng iba. <clears throat> Huwag tatagalan ang pagbukas ng ano, pagpasok ng mainit dito sa loob ng bahay. Pero yun nga, problema kasi may pangit kami. Kaya nga nagkakasakit yan siya dahil sa sobrang lamig dito. Tapos, ewan ko, siguro sa lamig niya. Yan o, kaya gusto niya dito sa ano dito. Ngayon ko na siya nilagay dito kasi nga gusto na niya. Tapos pag once kasi nasa baba siya nag-stay para hindi maganda pakiramdam niya. Lalo siguro nalalamigan siya. Kaya minsan sa baba siya na ano, itch na stay. Ngayon lagi ko dito sa baba na siya lagi kasi natatamaan siya ng ano, init ng klima. Hindi. Inaano ko siya, nebulizer ko yan siya eh. Yung parang nebulizer, yung parang ano ba, lagyan ng gamot, tapos pinapakamam sa Arabic name, kamam. Nilagay siya ng mask, tapos pausukan siya. Pag ano, every gabi lang. Alhamdulillah. Maganda pakiramdam niya kasi hindi masyadong malamig yung ano, yung pwesto niya.
Yan, magluto na.
So dito naman na part guys ay nagre-ready na ako ng ano pang lunch namin. Ang gagawin ko lang is chicken with breadcrumbs at saka partner niyan ay mashed potato. Yun naman talagang laging ginagawa namin dito ay pag ano nag breadcrumbs kami, mashed potato talagang ipa-partner dyan. Yan ang gusto ng mga alaga ko. At kung andito naman yung mga amo kong babae, mga talaga ng mga ano, akala mo naman dalawang asawa ni Baba. <laughs> Dito naman niluto natin is partner niya talaga pag ganito na breadcrumbs na chicken is with mashed potato. Yun ang gusto nila ano, partner. Bukas na naman, nag-isip na naman tayo kung ano ang ay ila-lunch ko. Ako lang kasi mag-isa bukas. Maaga kasi darating yung alaga kong lalaki. Trabaho niya. Ay, uuwi. Hindi, aalis. Alis pa, sorry. Aalis siya mga 7 at siya gigising. So, kailangan ko gumising ng maaga. Anyways, aalis siya mga 9. Hindi, mag-umpisa yung work is 9. Aalis siya mga 7. Kasi, aalis siya ng 7. Uuwi siya ng 9 ng gabi. Ayun, day off niya. So, bukas naman, alternate yung ano yung work niya, guys. Schedule ng work na alternate. So, dito na part guys ay maggagawa na ako ng ano, pang breadcrumbs. Yan yung mga ano, kailangan ko ng lagyan ng coated yung aking manok. Yan yung mga ginagamit ko, may itlog, tapos flour, then breadcrumbs powder. Yan. Yan ang mga ingredients ko na nilalagay sa manok.
Then dito guys, chinecheck ko yung potato na nilaga ko kung malambot na ba siya. Para pwede ko na siyang hinaan or i-off na yung fire para hindi siya ma-overcook. Kasi pag ma-overcook siya, iba na yung texture niya, parang malagkit na siya. Hindi na siya masarap. I-mix ko kasi yan siya eh. Hindi na siya kasi masarap pag overcook na. Kaya dapat tama-tama lang talaga yung pag laga ng potato bago ko siya i-mash. Pero hindi mash na yung manual ang gagamitin ko yung mixer talaga. Dito naman na part guys ay mag-preprito na ako ng ginawa kong chicken breadcrumbs. Ako muna ang unang kakain kasi yung alaga ko is tulog pa. So mamaya pa naman yan siya kakain. And mga hapon na yan siya kakain eh. So mauna muna ako kasi alas 2 na ata to. Mahigit ang time na dito. Nagugutom na ako. So yan. I-mix ko na yung mashed potato. Yung nilaga kong potato, itatapon ko na yung tubig. Tapos i-mix ko siya. So ayan, maluluto na din yung maya-maya yung manok ko. Naka-ready na yan yung breadcrumbs ko. And so, ayan ang ginagawa ko talaga guys pag nagluluto kami ng chicken breadcrumbs with mashed potato. Yan ang ginagawa namin.
Tara na guys, ito yung lunch ko, mashed potato tsaka yung chicken.